Patay ang anim na mag-iina kasama ang isa nilang kapitbahay matapos matabunan ng landslide sa Monkayo, Davao de Oro sa kasagsagan ng malakas na ulan kahapon.
Ang padre de pamilya ng mga biktima nakapag-livestream pa bago rin mawala nang mangyari ang trahedya. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Nung isang araw pa to guys, uh, umaano yung lupa.
Alas diyes kahapon ng umaga nang mag-livestream pa si Romil sa kanilang bahay sa may paanan ng bundok sa Barangay Diwata, Monkayo, Davao de Oro.
Grabe. Ayan po guys, oh.
Sa video, kita ang unti-unting pagbagsak ng lupa.
Walang tigil ang pagguho ng lupa. Ah, nandito po to, dito banda sa tapat namin, sa tapat ng bahay namin.
Pero makalipas ang isang oras, nangyari ang kinatatakutan ni Romel.
Grabe.
Tuluyang gumuho ang bundok at natabunan ang mga bahay sa paanan nito.
Nakakatakot talaga guys.
Kasama sa mga natabunan at nasawi, ang misis ni Romel na si Catherine, lima nilang menor de edad na anak at kapitbahay na si Marjorie Nenaria. Si Romel naman, pinangangabang natabunan din kasama ang tatlo pa nilang nawawalang kapitbahay. Swerte naman nakaligtas sa isang taong gulang na sanggol, pero kritikal ngayon sa ospital.
Murag cottage prayer nato ba namo.
Kasali ang aking asawa kasi siya ang leader sa kanilang prayer meeting.
Sa balay ni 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 Pare Ramil mm.
Miyembro kasi ng aking asawa yung mga nasawi sa aming simbahan.
Namatay nga pamilya.
Kagustuhan na talaga yun ng Panginoon kasi sa bahay na kanilang pinagdausan ng prayer meeting ay yun lang ang natabunan ng lupa.
Ko asawa kay gugawa man sila, nagpa-schedule sila pasayo kay pwede nimo.
Ayon naman sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, hindi sila nagkulang sa paalala. Martes pa lang daw, nagpatupad na sila ng forced evacuation sa lugar dahil sa matinding ulan. Yun nga lang, bumalik daw sa bahay ang mga biktima kaya inabutan ng landslide. Napurnada pa kahapon ang search and retrieval operation sa apat na nawawala dahil sa patuloy na banta ng pagguho ng lupa.
Alam naman natin na uh, the whole of Mindanao is experiencing uh, heavy rainfall due to shear line. Kaso nga lang, unfortunately, ilan sa kanila ay bumalik doon sa lugar.
Ngayong umaga, nakatakdang ipagpatuloy ng mga otoridad ang paghahanap sa apat na nawawala pa. Dinala naman sa punerarya ang bangkay ng mga nasawi. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.